Ayan eh. Ayan, naglilitawan yung uso. Ano yan?
Dami.
Dami oh.
Yan kay.
Na.
Dami, kum kum kumikilig yung ano, tali.
Ikarpa natin, ikarpa. Oh, gilig oh, gilig, gilig oh.
Ah, nanginginig yung lambat ah.
Dami.
Ayan, dahan-dahanin mo lang, baka mawala.
Dami.
Wala.
Dami nito lakay.
May karpa yata. Karpa. Ayun, lumabas yung ulo. Yan.
Dami. Dami yan dito, dami ito.
Tandaan mo, baka may hito dyan.
Oh.
Dito sa gilid.
Ay,
Dami oh, dami oh.
Ayan na.
dami, yan na, yan na.
Dami, dami.
Hmm. Malaban.
Dami.
Ay, dami, yan na, lumulutang na yung ano. Ay, may hito! May hito!
Ito, ito.
Ang laki ng buntot!
Sa, sa.
Yan o!
Ay, dami nga, dami nga. Tanda natin para di makataas.
Tandaanin mo, makakawala yung hito.
Dami nga. Di pa nabubos yung iba oh. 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 Ay, grabe. Oh. May malaki.
Wala yata yung hito.
May malaki. Ano yun?
Yung hito, tandahanin mo, makawala. Sarap yun. Gataan natin mamaya.
Ay, grabe. Ang dami oh. Tingnan mo.
Eh, yung buntot na hito! Makakalabas na!
Saan, saan?
Makakalabas! Makakalabas na yata.
Dami lakay, dami oh.
Ay, dami. Putik, dami.
Lahi mo dun, lahi mo.
Dami.
Dami. Yan. Ang dami yan.
Oh, dami.
Ayun, nakawala na yung hito.
Oh.
Ano?
Laki pa naman ng hito.
Oh, dami.
Napakadami oh.
Ay, grabe. Dami yan.
Dami oh.
Ang hito.
Dami oh.
Dami yan. Ano, kaya mo pang, ano, iangat?
One, two, three.
Ano? Tulungan kita.
One, two. Ah.
Tulungan kita.
One, two. Ayun.
Ayun.
Oh, grabe oh.
Grabe.
Malmal eh. Oh, hindi na sayang.
Talagang wala na.
Di ba ba yung hito?
Hikit. Doon kanina ako yung sa may kahoy.
Ah, dito.
Na ano sa sanga.
Tignan mo isang bulsa oh.
Butas. Oh.
Oh, grabe isang bulsa oh.
Nalaglag pala isang bulsa.
Di man laman. Oh, dami oh. Mga ano na to.
Ang ilang.
thirty-five one half kilos.
Oh, grabe.
Ah, grabe yun ah.
Oh.
Dami nun ah.
Oh.
Kwenta mo yun.
Oh, ulam. Grabe.
Pagtabi mo ako ng tatlo, steam ko mamaya. Ulam natin.
Ito, ito.
Yung steam, yan.
Oh, sarap oh.
May ano ko dun eh, kamatis luya.
Grabe oh. Ito yung bakal kanina yung sumabit.
Sibuyas lang ako.
Kasi siguro
Yan, yan pala.
May daing pa lakay.
nakatakas.
Lakay, may daing oh.
Yan nakawala yung hito.
Oh, sayang. Oh.
Grabe.
Panalo.
Dami niya, naputi, naiangat mo pa.
Hindi nga yun. Lalaki oh. Ito mga pula-pula.
Gra grabe yung hagis mo na yun.
Takbo lang katakbo eh.
Grabe laki. Grabe, ang taba nito. Sakto lang yung ano na. Size niya, no?
Sarap yan ano mamaya, steam natin. Kasi yung iba, idaing natin kasi maaraw.
Oo, oh, ang taba. Oh.
Idaing natin yung ibang.
Solid eh. Oh, ito parang mas malaki ito. Mas malaki itong isa, oh. Ito lang yung steam natin.
Yan, steam.
Mas pataba. Oops.
Sakto yung ano, ano ko doon kanina.
Oh.
Yung kamatis tsaka sibuyas tsaka ano, luya. Ano naman.
Ito, lalaki. Parang magkakapatid to, ah. Pare-parehas.
Pares-pares, no?
Oo. Masarap din to magdaing.
May maaraw pa naman ano.
Oo.
Yung daing.
Oh. Ganda ng mga size, oh.